Sa outlet, kung magkapareho ang kulay ng wire, paano natin malalaman kung saan dyan ang neutral wire at kung saan dyan ang line o hot wire? Para malaman natin kung saan dyan ang neutral at line, gagamit tayo ng test light. Itong hindi umiilaw sa test light, neutral yan, 0 volt. Ito namang umiilaw sa test light, ito ang line o hot wire, 220 volt yan. Ganyan lang kung paano mag-identify ng wire gamit ang test light. Ngayon, maglalagay naman tayo ng outlet, tugang outlet. Nilagyan ko na ito ng jumper. Sa paglalagay ng wire dito sa outlet, yung line dito natin ilalagay sa may maliit na butas. Ito yan, i-test muna natin. So dito natin yan ilalagay sa may maliit na butas. Itong neutral naman, i-test rin muna natin. So hindi umiilaw, ito yung neutral. Dito na natin yan ilalagay sa kabilang terminal ng outlet. Nakaparallel lang yan doon sa jumper. Yung neutral, dyan yan nakakunik sa may malaking butas, yung nasa taas. Yung line naman dyan sa baba, yung may maliit na butas. I-install na natin ito, tapos i-test natin kung functional. I-test natin sa test light. Itong nasa taas, neutral yan, hindi umiilaw. Itong nasa baba, live yan, umiilaw. Pati dito sa kabila, ito sa taas ang neutral. Ito naman sa baba ang live, yung umiilaw. Multi-tester naman ang gamitin natin. Ayan, may reading siya to 20 volt. Sa kabila naman. Ganun lang kung paano mag-identify ng wire at mag-install ng outlet. Salamat sa panonood.